Magandang umaga, umaga ng Sabado. <laughs> Ang mga alaga naming pusa. Ang agang nagising. Good morning. Ayan, relax, relax lang ha. Ayan ka farmer oh, yung spray ni Dana nung nakaraang araw, oh, hindi, nung nakaraang linggo. Ayan. Nagda-dry na siya. Ang sarap ng bunutin, malambot na yan. At syempre ngayon, Sabado, ayan ulit si Dana. Magbukid ulit kami ngayon. Ayan, mag-spray ulit siya ng mga damo sa mga palayan. Otosan kyo wa tambo? Mami no tokoro?
いいよ。
Ha?
そうそう。話しとったでしょ。
Ha? Ayan yung gamot na ginagamit namin sa pag-spray. Ayan. Ang Sabado po ngayon, magandang umaga. Ayan, umaga tayo ngayon. Tsaka marami tayong magagawa ngayong Sabado na to. Ayan, busy na si Dana, naunang gumising. Ayan, dito tayo. Ayan. Ito yung gabi natin, dahan-dahan na siyang patuyo. Ayan, patuyo na po siya. Going to harvest na tayo nito. Ayan, kailangan mag-dry pa yung dahon niya. Pero kailangan pa natin magtanggal ng mga damo dito sa loob. Ayan, no? Oh. Ayan, magtanggal tayo ng damo dyan. Ayan, patuyo na yung dahon niya. Yan, ang tataba at ang lulusog. At syempre, ang katabi natin, ayan yung palay. Yan yung palay natin. At baka siguro mamaya pag may oras tayo, pupunta tayo doon sa ating kasaba. Ayan, dalawin natin yung kasaba natin. At ngayong umaga na ito, si Dana ay... At syempre ngayong umaga na to, ayan, nakaready na yung sasakyan at saka yung sprayer na ginagamit ni Dana. At yung gamot. Bo, kore nani? Nan desho? Kamimushi? <laughs> Kaya mo si tunda. Yan. Yun. Saka ito yung nakaraang linggo. Ayan, dito tayo nag-spray. Ayan, din-spray ni Dana. Tingnan nyo naman, di ba? Ang bilis. Ang bilis niya dry. Ayan, hayaan lang po natin itong mamatay. At ang sarap bunutin. O, tingnan nyo, oh, ang lambot. Ayan. Ang lambot na. Hindi naman sakit sa kamay. Okay, paalis na si Dana.